So much kay Ate Erica Valencia from Calaca, Batangas na nag-sponsor ng Pansopas.
From Calaca, Batangas. Iyo.
Thank you so much.
Si Kulot po ay
Iyo.
Pasta, B?
mamaya pa namin papupuntahin doon. Dahil kasama niya ang jowa niya.
Meron sa amin doon. Ang gatas doon ay isang malaki.
Wow.
Kuha na. Ilang kang kilo?
One four.
One fourth lang. Meron sa pasta.
Dadami. Dadamihan nga.
Meron? Meron pa sa inyo? Ayun na lang. Hindi meron pa natira sa amin doon isa ang kalahati din. Para parang kalahati yun.
Tatluhin mo. Yung gatas.
Gatas.
Para masarap. Yan guys. Mamimili kami ngayon dyan. Pang sopas. Kasama namin si Manong Masikip.
Nasaan si Mami?
Doon. Kailangan ko yata na rin.
May isa pa sa amin doon.
Ilang ang pasta?
Dalawa nandun. Dalawa na ma- marami yun.
Ilang kilo yun?
Siguro isang kilo yun.
Madami yun?
Kaso hindi...
Mal malagit na lang. Isang malaki maliit, dalawa naman, meron pa naman sa inyo eh.
Guys, magluluto nga pala kami ngayon ng sopas for today's video.
Putang ina mo.
Hindi nga pala ako nakasama sa pagbili kasi...
Nagbebe time siya.
<laughs> Sorry na kasi.
Nagbebe time siya, guys.
Ah, yan nga nga ang maggagayat ngayon. Sino magluluto niyan, bebe?
Mabilis naman.
Di ako.
Wait lang, bebe.
Ako lang naman ang inaasahan dyan lagi eh.
Wow! Wow! Talaga ba? First time po siyang magising ng maaga, guys.
Ano guys, iuuntog ko kayo lahat dito!
Mga gail!
Wow!
Kaya ang totoo.
Yabang. Ang yabang niya, guys. Yan nga pala ang mga ano namin dito.
Mga burdado.
Mga bur- mga bordado, guys.
Lahat po, lahat po na nasa bahay na call center ay kanyang ano, tauhan. Ano?
Burdado lahat.
Tol!
Mata Ay, tawan daw, pero siya naman ang naggagayat.
Tauhan, pero ako nagagayat.
Guys,
Balda na naman ako nito sa hugasin.
Ta, iuntog kita dito!
Pustahan na tayo. Iuntog kita dito.
Ay, tunay. Tunay pala to, tunay. <laughs> tunay pala, tunay.
mas tunay pala yan, bebe. Ano? Guys.
Putang ina. Tingin mo naman ang ibang babasa, sponge.
Ano? okay na yan, Beshi.
Okay na to, Beshi.
Okay na sa Best Mars.
Best.
Walang niya may sabon.
Sige na ba?
Mars, may sabon pa, Mars! Masusuko baka kita.
Best friend, okay lang to.
Baka mga wakin bordado po ang natin dito, guys.
Game.
Mga wakin bordado.
Yan, best friend.
Pati damit iba sa.
Uy, itaas-taas naman, bebe.
oh my God.
Mga wakin bordado po. Yan, guys, ang mga wakin bordado for today's video.
Okay na.
Tubig!
Ay!
Tubig, uy.
Kailangan tubig!
Tubig, tubig! Call center, tubig!
Tubig!
Ba- babantuan lang ang kape, babantuan.
Tubig ko na Uy, Kirisha, may ikaw na kumuha ng tubig. Dali.
Kumuha ka ng tubig,
Bilis.
Tubig, tubig.
bilis! Ayaw naman kumuha agad eh.
Use a sponge. Uy.
Tubig, Miss Pan!
Wait lang, ano na tubig?
Tubig!
Tubig!
Use a sponge.
Tubig!
Bilisan mo, tubig!
Tingnan niyo bago dyan kayo magkakalahat.
Tubig!
Ah, tubig guys, tubig!
Sugod bahay!
Kailangan tubig guys, tubig!
Okay, game, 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 game.
Walang yangin spa.
Oh.
Tubig, tubig!
Ano, ano ga?
Ano nga?
Liliguan!
Nahimatay na ang anak ni call center, hindi man lang nakibo doon sa paggagaya. Hanggang tunay na ina. Ang galing, may ilaw pala dito.
Tiwat, mm, tuloy ang gayat, ang anak ay, ay masama na.
May ilaw pala dito, ang galing.
Kaya nga.
Tututong ng mga paa.
Ang lulutong, tingin naman ang duwat.
Patay. Masasampal ko na mga pagmumukha ninyo.
Hoy, magaling pang walang tao din yan ah.
Magsilayas na nga kayo.
Pinalayas ang tao. Guys, ako ngayon ang magluluto ha.
Siya ngayon ang magluluto. Tuturuan natin si Kulot kung paano maggisa ng sibuyas at bawang.
Ito ang gagamitin.
Ba, hindi yan. Maghanap ka.
Hindi niya nagtagay mo sa 500.
Guys, ito ang lulutuin namin, ang sopas.
Kaya mo na para dito.
Sopas ala Kulot.
Yes.
Hmm.
Titikman nyo ang niluto ko guys ha.
Masarap naman magluto si Kulot, guys. Tingnan niyo. Ang lakas ng apoy.
Lagot na naman tayo kay call center ngayon.
Ubos na naman ang gas ni call center.
Wait lang guys ha.
ah, ito muna, best friend.
Beshi.
Ay, beshi pala, sorry.
Kinalilimutan mo na talaga ako. Porkit laging nasa iyo si Mars.
Yan, guys. Oh.
Ako ngayon ang mag, ano ngayon ha. Dahil ako'y bordado ngayon.
Guys, bordado siya ngayon. Patingin nga. Oo, walang iyang bordado. <laughs> Lahat kami guys ay bor- bordado ngayon. Galing lang yan sa affiliate.
Kaya natin ang ilaw.
Yan guys. Malapit nang maluto ang sibuyas at bawang. Ayan lang po ang kaya ni Kulot. Ay, hindi.
Ito lang po ang kaya.
Kaya niya magluto ng arroz caldo, lahat ng putahe. Kung kailangan niyo po ng mga magluluto, ay si Kulot po ang tawagin niyo.
Arkilahin nyo na po ako guys.
Arkilahin niyo.
Oo.
Isang putahe, liman libo.
Sobrang mahal.
Isang putahe, liman libo. Isunod na natin ang hotdog.
Hotdog.
Favorite ng mga ano.
Tingnan mo, kapapatong lang guys.
Ano yan?
Puro guyam na agad.
Matamis yata ang hotdog na yan.
Matamis na nga ata. Okay na to. Laman tiyan din naman to eh. Ano, lalagay ko na.
Opo. Wag! Ang dami, ang dami.
Ang dami nga.
Ay, ito kaya pala.
Dumami guys ang ano.
Guys, ang daming guyam pala oh. Tingnan mo, ang dami nga.
Ano? Ginuyam guys. Oh, sunog na.
Ako na, tatay ako.
Okay na to guys.
Basag ang akin.
Yan.
Napakita nga, nagpapasa eh. Maya.
Oo.
Tama ba kaya rin mag-usap?
Halo, halo.
Anak ni, ano, ng mga
Ayan, ganyan po kami nagluto dito sa buot. Lutong buot yan, guys.
Kung gusto niyo makatikim ng lutong buot,
Are, ang kontakin niyo. <laughs> Ipagluluto kayo, 5K ang isang putahe.
mag-message lang po kayo sa Gora Leeps at ipagluluto po namin kayo.
Patingin niya, AJ. Ako na, ipapalo ko yan. Papanoodin ko mamaya.
Pag malayo, pag mga Nueva Ecija, Mindoro, 10,000 po.
Oo.
Pag mga dyan laang sa Balele, Natatas, 5K na lang.
Lima. Yan, 5K. Kaya lang guys, may halong laway.
Oo.
<laughs> Natalsik.
Sige, magpe-face mask naman ako guys.
Yan, magpe-face mask siya pagkain niyo ang lulutuin.
Mm. Pag aring amin na lang eh, tama ng ganito-ganito na lang guys, ha.
Ah, malapit na maluto.
Ating papakuluan lang siya guys.
<laughs> Pinakulo ah.
Wala naman sabaw.
Guys, pinakulo ang hotdog daw.
Tawa doon eh, nagkikwento.
Yun, nasulak na! Nasulak na.
Hindi pa naman.
Diyos ko po! Ubos na ang laman ng gasol ko. Bingi pa ang nakuhang talyasa. Saan ka kayo nanghiram naon?
Hindi,
Sabi.
Hindi kay, kay Chaconing
kina Beshi naman.
Ko po.
bingid eh.
Ay, ay bingi pala ang may-ari. Kaya bingi din ang talyasa. Diyos ko po, Rude.
Tingnan nyo, hanggang ngayon, hindi pa nakulo, oh.
Magaling ang sandok, tingalang tingala eh.
Ubus na. Ubus na ang gasol ni call center.
Marami re- reserba.
Ah, marami ka. Sana all!
Ang dami reserba niya, sampung ano eh, sampung gas.
Oo.
Yun, nakasampu.
Eh,
Ang daming stock sa loob ha. Timo ang ano, ang siya na lang ang laman.
Nandun.
oh, ari nga, meron nga.
Meron nga.
May extra, meron nga silang extra. Magaling si Bebe.
Nakakahiya naman kasi sa inyo.
Kulo na sa awa ng Panginoon Diyos. Kumukulo na po siya. Dahil paubos na ang gasol, saka po siya kumulo, guys. Tingnan naman, isang side lang po siya kumukulo kasi sobrang bingi ng kabila.
Talaga masama ng tingin.
Ewan ko kung
Tingnan mo naman at walang hawakan yung kabila kaya umilde.
masama na po ang tingin ni call center guys sa amin.
Masama ng tingin na rin sa lagay.
Tapos eh, mamaya pa daw po lalagyan nito at saka nung pasta. Pag daw po paubos na. Ayun o, tumawa po kasi nang tumawa siya ah.
Pag yan ay naubos, dadayo ko sa inyo ng pagluluto.
Bakla hindi pa aalis. Si Boy Habol lang. Para nung sina mga Trisha May. Kagkag lang.
Sa kanya nagmana si Trisha May.
Masama.
Tara.
Yung hindi pa alam ang pupuntahan, ipasama na agad.
Ipapalista.
Videohan mo na ako at ilalagay ko na. Ubos na ang gasol ni call center.
Teka, ipapalista ko na kayo.
Oo.
Sa St. Peter, nangunguna si Kulot.
May wag na lang. At si bakla na lang naman.
Ayan guys, ini inihulog na guys ni Kulot.
Una daw tayo.
<laughs>
Demonyo si Me. Para nang...
Ayun, nagtanggal.
Yun.
Woo! My God, guys.
Okay na to.
Okay na to.
Ano sasabi mo sa sopas ni Kulot?
Anong, ku- bit ganyan ang kulay?
Ba't di kaya?
Maghintay ka, Tuto. Ano?
Um, ay, wala pa palang gatas.
Ano po ang, ano, tagakain lang?
Oo, tagakain.
Alam nung hindi po tapos eh.
Maganda. Ang ganda ng butterfly.
Yan po ang kapatid ni Lips na bunso.
Ayan. Ayan po. Wow, ang tangos naman ng ilong. Harap nga.
Oh, huwag mo akong gagayahin, guys.
Yabangan,
Huwag mo akong yabangan. Huwag mo akong yabangan. Bay, alisin mo, huwag mo akong yabangan.
Hindi ko naman ipapakita ang ilong mo. Tingnan mo, tangos ng tangos naman talaga.
Sabi ng wag eh.
Hindi ko na nga pinapansin yung ilong niya.
Eh, bakit yung kanya nipansin mo tapos dinamay mo yung ilong ko?
Ay, kasi matangos eh. Hindi ko naman nakita yung ilong.
Nahihiya na tuloy.
Ayoko na nga tapusin lutuin to.
Ang OA ni Ate Budoy.
Kasi binubuli nyo yung ah.
<laughs> Si Ate Budoy ah. Yan guys, magluluto na.
Oh, guys, kumukulo na siya, guys.
Yan oh, malapit na.
Oh my God!
Hindi na siya bingi.
Oh my God!
Hindi na siya bingi.
Hindi na siya bingi! Ilalat ko tong paminta, Beshi.
Oo, eh, lahat mo. Yung mga tugtog dyan.
Alam nung nagbabalag kami ng...
When you believe.
Ayun yung believe.
Thank you for loving me here in my heart.
Bakit ka? Magaling.
I couldn't.
May ang ingay naman ni Mi.
Eh, Kita mo nilikha ang aking anong may torotot?
Sorry, me. Sorry, best friend.
Ba't na rin hindi nyo na ilagay?
Bi, meron pala niya, hindi ko alam.
Bay, hindi naman sinabi ni Beshi meron yan eh.
Hindi naman kasi, hindi ko alam na meron.
Ang galing na magluluto bago kanina nagpapabayad pa siya daw ang arkilahin.
<laughs> Sabi ka ni si ni Beshi, tuturuan niya
Diyos ko po, Rude.
Hindi ko nga kasi alam na meron.
ako.
Sino pang kukuha sa iyo ngayong maglulutong may nakakalimutan kang sangkap?
Huwag ka na magalit.
Diyos ko po, Rude, may palima-limang libo pang nalalamang arkila daw, ba't siya daw magluluto?
Tama ng limandaan kay Kulot.
Baka limanda hindi pa matanggap ng mapapanood. Magaling talaga si Beshi. Diyos ko po, Rude.
Huwag ka namang magalit porket bordado ka ngayon.
Yun na nga lang ang isang sahog na iyon, kinalimutan pa. Diyos ko po.
Ibig mo ay tunay, hindi rin nagtagal lumabas ang tunay na sopas.
Yeah! Yeah!
Ito ang sopas niya, lumabas ang kanyang tipay. Oh yeah!
Yeah!
Oh yeah!
Yeah! Yeah! Magaling. At merong, meron po siyang...
Ang galing, backup dancer ko yan.
Game, game, isa pa!
Game.
Game. Kanta, Doris.
Akala ko, game.
Ano ba yan?
Game, one, two, three, go.
Two, three, go!
Akala ko ikaw ay akin.
Akala ko
Oh, yummy! Kasi ang daming gatas.
Yan na guys. Masarap yan. Ako nagluto niyan eh.
Kaya laang, may nakalimutang ingredients.
Iluto na rin naman yan eh.
Magaling talaga si Tom magluto. Perfect!
Ako na ang inyong magluluto ngayon ha.
Ikaw na ang chef. Kaya lang, eh, huwag mong kakalimutan ng mga ingredients.
For today. Sige na mama ha.
May, may bagong tawag na ulit.
Mama naman kayo.
Mama, wag ka na magalit ha.
Ang baduy mo, mama.
Hinguto sa unggoy na are eh.
Yan na guys, malapit na.
Ayusin nga natin. Ayusin ko nga mo.
Ga- maraming salamat!
Buhok mo. Ano ba yan?
Sorry na Mars ah, kasi nagbablog kami ang ingay nyo yan eh.
Go, go, go.
Ayusin ko hairstyle mo, be.
So guys, maraming salamat kay Ate Erica Valencia from Calaca, Batangas. Thank you, thank you so much sa iyong pasopas.
Ay, kailangan kasi lagyan ng konti dito.
Tamang-tama ito at laging kulimlim.
Para po.
Dahil Mayo na ngayon at tag-ulan, maraming salamat sa iyong padalang pasopas.
Kaya ang balakubak naman. May ganda.
Kaya naman, ito na at amin ang niluluto. Pasensya na kayo guys ha.
Guys, ipapakita ko sa inyo.
Kasi ang ingay nila eh. Tingnan naman.
Ipakita muna natin, bilis.
Tingnan mo.
Huwag naman nami!
Ayan ang ingay po nila habang kami nagbablog
Eh!
Yan guys, taong-tao maganda, sobrang ganda ko.
dito.
Beshi, ito ba yon?
Yes, Beshi.
Nang pagpunta kay Manuel Duran.
Ilalahat ko na ito.
Ang ganda niya.
Wag! Ang
Tama na naman.
Kaunti lang muna. Mamaya na pagka,
Yan.
Huwag niyo kalibakin ang
ano.
Pigilan mo ako ha.
pagkatao.
<clears throat> Go.
Friends ko pa.
Go. Go, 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 go. Oops!
Si Halak ito, ito, si Halak.
Friendship, ano?
Ako nag-e-edit. Nakita ko, eh.
Tama na!
Idol mo talaga ako ni Tito Mano. Idol mo talaga ako?
Idol nga.
Eh, doon muna kayo, maupo muna kayo doon. Wala pa, hindi pa nakulo. O ano na.
Ma'am, ano po, ma'am? May pagatas po?
Wala, wala pa. Wala pa.
Diyos ko, nauna pang kumulo ang tiyan ko eh, sa gutom.
May papili.
May papiding po ngayon si Mama.
Thank you, Mama!
Mama.
Mama, thank you, Mama.
Mama! You know that I love sopas!
Anong, anong pi... Putang, hindi na makasalita sa...
Ay, thank you nga pala kay Ate Erica ay Valencia.
Thank you.
Hoy, anong pwedeng iyan eh? May bayad tig sa sampu isang cup.
Bo?
Yan muna at ako nagluto niyan.
Ang sarap naman, honey!
Oo, pinagluto kita.
Oh my God!
Dahil
Amoy kipay!
Dahil luto na guys ninyo. Kanya-kanya na kami ngayon, guys. At yung may-ari walang maupuan, ngalay na po siya.
thank, thank you, thank you so much kay Ate Erica Valencia from Calaca, Batangas.
Yan po si Beshi.
Hirap nang walang maupuan. Ah, okupado na lahat ng ano eh.
Ayan ang may-ari, oh. Oo, si Manuel gutom na gutom eh.
Magaling ang prinsesa ng Maria Paz, di ni nakatutok. Biglang nasa kanya na.
Prinsesa ng Maria Paz, ah.
May buot ito, Nini. Doon ka magprinse-prinsesahan.
Buot ito, bebe.
Huwag kasi pag ako naman.